Dito, pahiya doon.
Hmm. Totoo talaga, ayoko talaga makapag-asawa ng maaga yung kapatid ko.
Hmm.
Ayokong gumaya sa akin. Kaya gusto ko, sinasabi ko kay mama, bigyan niya ng oras yung bunso niya.
Hmm.
Kasi mahirap na. Ako, tignan mo ako. Si Papa, mukhang tunot, di ako tinuturing na anak. Na, <laughs> syempre, kahit sino naman tayo, papahiya ka sa mga tao.
Masyado naman ah.
Oh, hindi, syempre mag-aano ka.
Hmm.
Eh di, nahanap ko sa lalaki, yung ano, pagtuturing na anak.
Makausap natin si ano. Ah, ganda pala ni... Ba't ganun? Ba't mm, parang las lalong gumaganda? Ilan taon ka na ngayon?
Eleven po.
Eleven.
Opo.
Parang ganito naman yung edad niya nung niniwalay natin sa boyfriend. Ganito pa lang, ganito lang ho pala kalaki no, ano, ano. Si Renalyn, kaTechRam, yung pong kapatid. Kumusta si mama at papa? Bakit sila naghiwalay? Sa tingin mo?
Eh,
Sabihin mo ng totoo.
Mm.
si mama po kasi nagtrabaho po ro'n sa tindahan. Di po namin alam na meron na pong asa asawa o jowa po.
Mm. Mm.
Di po namin alam, nalaman na lang po namin sa huli.
Mm.
Eh, nagtaka nga din po si papa yung pinuntahan nga po namin dun sa Mainay po.
Mm.
Na ano po, yung pag-uwi po ni papa napaiyak po kasi nandun po yung lalaki.
Mm.
Eh, na pinaiwan na po ako dun ni mama kasi po nakasama po ako ni mama yun lang, yung ano lang na yun, oras na yun. Tapos yung umuwi din po ako ng Lunes dito, kasi po may pasok.
Mm.
Eh, nalaman ko po sa kapitbahay na gano'n nga po, mag-asawa na po silang dalawa. Eh, wala na po kaming magagawa tapos sinasabi ko sinasabi ko po kay mama na hiwalayan po yun, eh, pinapagalitan lang po ako.
Mm. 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 Kailan mo huling nakausap si mama?
Yung ano po, yung Lunes po ata, yung sa video call po.
Video call.
Opo.
Pero yung nagpunta siya dito, gaano nakatagal?
Yung botohan po.
Linggusuhan pa.
Ah, mm. Si ikaw na lang pala kasama ng papa mo.
Opo.
Anong pakiramdam ate, nagka, parang ang gulo ng buhay niyo ngayon? Si mama, si papa, nagkakaganyan, nag-aaway, tapos ang gulo-gulo sa bahay. Ano yung, ano yung pakiramdam? Ano yung gusto mong sabihin sa akin?
Ang sakit po sa pakiramdam ng gano'n po malalaman na nagkahiwalay na po sila.
Mm.
Eh, wala naman po akong magagawa, anak lang po ako.
Mm.
Eh, wala po akong malaman po kay mama, nalaman ko na lang nga po sa mga tao.
Mm. Ay.
Ano yung gusto mong sabihin kay ano, kay papa mo ngayon?
Eh, sabi ano na lang po, magpagaling na lang po siya.
Hmm. Nasabi niyo na tay na uuwi na kayo makalawa?
Sinabi ko na sir.
Ayun. Oo, pinapauwi ko na muna siya, magpalakas muna siya.
Alam ko na po yun.
Hmm.
Sinabi po sa akin ng kapitbahay po yung opo.
Kanina. Oh, anong gusto mong sabihin kay papa mo?
Hmm, mag-ingat na lang po siya ro'n.
Eh, paano yan, ikaw lang dito?
Opo.
Hindi mo kaya, ikaw lang
Hmm, ayan na pala sila. Sige. Ayan na sila. O, kay mama mo, ano yung gusto mong kuhanan mo? Anong gusto mong sabihin kay mama?
Eh, ba ba.
Ah, wait lang, wait lang. Ayan na sila.
Tinulungan ako dito yung siya TechRam. Sige, susunduin ako dito dito do.
Mag, mag-bless ka muna kay papa mo.
Ganon.
Paano to? Uuwi ako sa ate amin.
Oh. Hindi umuwi ka, tapos pagka okay ka na, ka.
Babalik ako. Kapatid mo.
Hindi, pagka kung sakasakali naman na uwi ka, dun kala lola, pupunta kami dito ni Kutoy.
Dito kayo, wag, wag niyo papanikin yung lalaki ni mama mo.
Diyan kami magtitira. Napag-usapan namin ni Mama kanina yan. Yung sa lalaki na yan.
Oh.
Ban tumawag ako kala Mama. Sinabi ko nga dun sa lalaki sa sa bahay.
Mm. Mm.
Eh di, sinabi ko kay Mama na sinasabi ka ako sa akin ni Papa.
Mm.
Ikaw nga, di ba sinasabi mo sa akin?
Oh.
Dadalhin mo dito yung lalaki ni Mama, si Poklong.
Oh, totoo yun.
Eh di, sinabi ko kay Mama, sinasabi ka ako sa akin ni Papa yon. Dadalhin mo nga naman baka ako dito yon si Poklong. Kahihiyan mo rin ka ako yon. Hindi naman daw niya dadalhin kasi kung ano-ano nga lang sasabihin ng tao. Ngayon pangalan na gano'n, kung ano-ano sinasabi. Siyempre, kahit sino naman. Ilang taon na ako. Diyos ko, labing sais na ako.
Yun yung anak, nag, nag, nag-disisais ka.
Sa kanya pa naisipang mag... Eh,
Ang nangyayari kasi. Kaya siguro nagkaganon si mama mo. Kung wala na akong maitulong sa kanya. Kaya pinalit, pinagpalit niya ako sa tao na yun.
hindi naman, wala naman akong kinakampihan, siyempre. Papanig pa rin ako sa mas ayos. Ang inaano ko lang naman kasi, may pagkakamali ka rin kasi pa.
Aminado naman ako.
Ang problema kasi galing sa mama sa pagod. Sasagutin mo, mag-aaway kayo. Doon nga, may pagkakamali kayo doon sa punto na yun.
Mm.
Ang pagka, may pagkakamali din naman si mama.
Aminado naman ako.
Ang pagkakamali lang din ni mama, tinago niya sa'yo.
Oo.
Sinabi ko naman sa'yo yun, di ba pinapunta ka pa doon? Yun ang pinagkakamali ni mama.
Oo.
Pinapunta ka pa doon. Eh, paano kung dumating sa punto na pagtutulungan ka?
Eh, hindi, mag, hindi maabot sa punto pagtutulungan. Kami-kami lang doon. Mama mo tsaka yung lalaki, binata tsaka si Dudong, lumayas eh. Sa putputin ko talaga yun. Nung umu- time na yung linggo.
Kaso lang, inaanuhan ko, humadlang sa mama mo sa gitna, parang kumampi pa sa lalaki.
Siyempre kakampihan niya yan, kahit sino naman kakampihan niya.
Hmm, pero sa'yo ate, sa tingin mo, sino yung mas ano yung problema kung bakit kumbaga yung sino yung parang namumuro, parang gano'n?
Si mama nga.
Si mama? Okey. Sa tingin ano yung ano, anong problema kay mama para si mama ba o si papa mo, sino ba talaga?
Pare parehas naman ho sila, eh. May pagkakamali ho si mama, may pagkakamali din ho 'to.
Hmm. Hmm.
Eh nasa sa kanilang dalawa naman ho kasi yun, ang problema nga lang talaga may pagkakamali po talaga si mama, aminado ho ako dun.
Hmm.
Umpi umpisa pa lang ho, ah, sabihin ko po sa'yo, "Tay, una pa lang ho, alam ko na ho yun." Yung kala may pagkakamali din ho ako, hindi ko sinabi dito siyempre ayaw ko masaktan.
Hmm. Hmm, dapat sinabi mo.
Lahat maaga sir, ano.
Tay, ayaw ko ayaw ko ho tay na masaktan siya ng sobra. Tignan mo ngayon pa lang, hmm, lalo nung nalaman niya tay, alam mo ba yung tipong kausap ko siya, kausap ko siya sa cellphone, sabi ng mga kapitbahay ko, bumulagta daw, dahil sa sakit.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya nung hindi ako mapakali, paano sinabi ko pa ng maaga. Pero natutunugan na ho niya no'n na merong ano si ano, si mama.
Hmm.
Ang inaano ko lang ho, ay pagkakamali ako kinonsinti ko si mama. Ang alam ho kasi nung unang-una na yun, inabot lang ho ata sila ng linggo, hiniwalayan niya na.
Hmm.
Kasi wala daw ugali yun, may ugali daw yung lalaki.
Hmm.
Kaya kampante na ho ako, okey na sa'kin, ayos na, wala na, eh, hiwalay na, eh, kaya hindi ko na sinabi, eh.
Hmm.
Eh, di siguro mga ilang buwan lang din ho, lumipat ho sila sa Santa Ines.
Hmm.
Ta's nung pagkalipat nila ho sa Santa Ines, mama ho, paglipat ho nila sa Santa Ines, wala na ho si wala ho si mama sa tindahan, wala din ho si Poklong, ang lalaki, sa
Sumama.
Hmm.
tin sa mismong shop, sa kahuyan ho. <coughs> Eh, di yung mga hinipag ko ho, asawa kapatid po na nagkakaba na nga. Ay, kasama kasama, eh, kay mama mo na 'yan. Ay, 'wag ko lang ho kako malalaman.
Hmm.
Kaya ho bago-bago lang ho kami nagkaayos ni mama ngayon. Ngayon lang ho talaga, ngayong araw lang ho na 'to na ospital ho siya, saka lang ho kami nagkaayos.
Yan din ang sabi ko kay papa mo kanina, eh. Baka sa inyo po yung problema kasi alam niyo naman si mama niyo alam ko kasi ang mama niyo talagang, ah, naghahanap buhay para makakain kayo, mga kapatid mo, tapos baka pagdating, nakita ko nga kanina ang gulo. Sabi ko nga dapat pagka gano'n, dapat kumakain na lang yung asawa niyo.
Ano kasi si mama, eh, ibang klase ho siya ng babae.
Hmm.
Malakas ho yung loob niya.
Hmm.
Katulad ho niyan pagka nag-aaway ho sila ni papa, kumbaga hinuhugutan niya ng lakas yung bunso namin.
Hmm. Hmm.
Kahit hanggang ngayon ano na nagkasakit siya, bunso ho namin ang hinuhugutan niya.
Hmm.
Kahit eka na a ate tawag sa'kin, kahit eka ate na Hindi na kami ni papa mo, hindi ko ay papabayaan yung bunso mong kapatid. Alam niyo ho ba kung ano sagot ko kay mama kanina? Hindi naman sa inaano ko.
Hmm.
Ang sagot ko ho kay mama kanina, "Ma, bandang huli kako, magagaya kako sa akin yung kapatid kong bunso.
Hmm.
Maaga nakapag-asawa. Magsisisi kako kayo sa huli kasi tingnan niyo, nagkasakit ho kayo. Nagkasakit ho si mama, hindi ho dito umuwi. Sa halip ho dito na umuwi para maalagaan na, eh, hindi ho dito umuwi.
Hmm.
Kaya sabi ko, bandang huli ma, magsisisi kayo. Makakapag-asawa na maaga yung anak niyo nang dahil din ho sa kasalanan niyo.
Hmm.
Hindi niyo ho binibigyan ng oras. Papasok yung bata, walang mag-aasikaso.
Hmm.
Kaya hindi ho masisisi ng ano, na makakapag-asawa ng maaga. Wag naman sana.
Hmm.
At mahirap.
Aral mo na anak, ano?
Buti sana kung mag-aasawa ka pagka napunta ka sa tamang lalaki.
Hmm.
Yung kaya kang buhayin, hindi nung, eh, pero magtapos ka muna pag huwag kang gagaya sa akin, Diyos ko! Mahirap. Pagka gumaya ka sa akin.
Oo.
Sino kasama ni mama mo kanina doon sinundo niyo?
Hmm, si Poklo nga.
Ah, sa tura, alin tura-tura sinakyan?
Yung kay Kuya Jay.
Ako pinaano nyo naman driver, wala namang makuha dito.
Pero sa totoo lang, hindi naman sa kinakampihan ko pa ya. Pero, malaki din ang utang na loob ni, ni mama natin. Ako na, kahit kami na lang ni Bunso. Siyempre, wala ka ng ano. Malaki na lang ang ano namin, utang na loob namin doon sa lalaki na yun.
Hmm.
Kasi kahapon daw ho, sumakit daw ho yung ganito ni mama, tugon sa ganito.
Hmm. Oo.
Nung pagtugon ho sa ganito, parang namalipit ho siya. Nung pagkamalipit niya lahat po ng katawan nadamay na.
Hmm. Hmm.
Kaya nahihirapan ho siya. Nakausap ko ho sila nung araw na yun kahapon. Kinukulit nga ho ako ng kinukulit ng lalaki.
Siya yung nagpapagamot ngayon, yung boyfriend niya?
Hmm. Problema ho nila tuwing ikamakalawa, kailangan nila ng gamot, magpapa-inject.
Hmm.
Hindi ko kasi tabletas yung gamot eh.
Ano makukuha para sa kaya gamot?
Hindi.
Operahin.
Ipapa-schedule daw.
Hmm. Pero kumusta yung sakit ng mama mo?
Malala na ho.
Hmm.
Sinasabi nila magkamukha daw ho kami ni mama, hindi ho kami magkamukha. Kasi yung kay mama ho eh, pagka naoperahan daw ho, may posibilidad na manghina, pumayat ng pumayat.
Hmm.
Eh, yung sa akin ho, pagka naoperahan ho ako, hindi na ho ako magkakaanak. Kaya hindi ho po ako magpapa-opera kahit kailan.
Hmm.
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 Tay, gaya niyan eh, 'no? Paano si bunso niyan? Kasi aalis kayo.
Hindi, ako na lang bahala.
Eh,
Hmm.
Gusto ko siyang gumaling eh. Gusto ko makita yung dati kong tatay na maliksi.
Hmm. Oo.
Ganun ang gusto ko. Kasi yung ngayon, napapansin ko sa kanya, parang lalong lumalala eh.
Hmm.
Tas, tas yung katawan niya umiimpis. Ako tumataba, siya umiimpis.
Oo.
Yun na ang inaano ko.
yan ang pangako ko sa'yo anak. Pagka wag wag niyong papanikin si Putlog dito.
Hindi makakapanik din na yun.
Kahit hindi na ipaano sa barangay. Ibilin ko rin kay Junior na huwag papanikin dito kasi ang naanuhan ko puro babae kayo magkapatid. Baka iba isipin ng Putlog na yun.
Oo. Sabi nga po nung anak niyo kanina kung bakit pinili mo pang mag-ano?
Dahil sa pag-aaway nila.
Oo.
Kahit sino naman kasi talaga. Sakit sa ulo. Makikita mo yung dalawang magulang mo.
Eto pala, wait lang, linawin ko, Ate Renalyn. Isa pa sa kinakasama ng loob ng papa mo yung pagmumura mo daw sa kanya ng napaka ano daw, siyento bente sabi po ng mga kapitbahay.
Bente ho. Ay, shout out sa mga kapitbahay ko. Mamaya puntahan ko kayo. Hmm.
Hmm.
Ang inaano ko nga lang ho. Tagal na nga ho yun.
Ayan, sabi mag-usap kayong papa mo.
Yung sinapak mo ko.
Dito kita sinapak nun. Dito, kalsada.
Tignan niyo, babaeng babae yung anak niyo, sasapakin niyo, Diyos ko.
Hindi mo pa ako nasapak din.
Nung pinakain kita, minura mo ako.
Ah, dito nga ho yun.
Ah, sakit nun, ah.
Minura, di ba sa nandun ako sa ilalim silong, sabi ko, kumain ka na ka ako anak.
Pero oo.
Hindi siya kumain yun.
Kumain.
Hindi, inutusan mo, inutusan mo ko noon.
Kumain tayo nun. Kumain tayo, inalok kita. Diyan kita sinapok sa may malunggay. Kaso lang eh,
Hindi naman ako ako naninibago eh.
Hmm, sanay ka na.
Sanay na ho ako eh. Andun ho kami sa baba. Doon po sa dati namin tirahan.
Hmm.
Hmm, pitong taon ho kasi ako marunong na magsaing. Madalas nga lang ho hilaw. Siyam na taon na madalas rin ho ako masapak. Madalas rin na ako masaktan. Pero si mama ho, madalang lang. Siya madalas.
Hmm.
Kaya ako nung ano, hindi na ho ako ano, naninibago.
Hmm.
Ang ayaw ko lang ho, mas madalas ho kasi napapahiya ako sa maraming tao. Yun na yun ho, ang ayaw na ayaw ko hanggang ngayon ho, yung mapapahiya ako sa maraming tao.
Hmm. Hmm.
Ang pangit naman ho kasi tingnan na gano'n. Papahiya mo yung anak mo sa sarili, sa maraming tao.
Hmm.
Ano nalang gusto mong sabihin kay papa mo ngayon?
About,
Kasi matagal-tagal matag matagal-tagal kayong maghihiwalay talaga.
lagi ko naman sinasabi sa kanya eh. Pap, kung sakasakali nga akong makakauwi siya. Gusto ko, babalik siya dito, magaling, malakas, na makakapagtrabaho na ulit, siyempre.
Hmm. Hmm.
Gusto ko bumalik yung dating apat na taon ata ako nun, na galing pasada, uuwi, may dalang manok, hindi prutas.
Hmm.
Gusto kong bumalik ko yung gano'n. Kahit, kahit ano, kahit kanino sinasabi ko sa kanya, gusto ko hong bumalik yung dating gano'n.
Dati. Hmm.
Akala ko nga ho, nung matapos ho yung eleksyon, aalis na siya nun eh. Kaya masyado akong nai-excite.
Pagka daw bumalik ang mama hiniwalayan yung ano boyfriend, okey pa daw kay pa papa mo?
Eh, wala namang problema sa akin. Kung maghiwalay sila, pero pag hindi man sila maghiwalay, basta ang ako, babalik ako rito kahit sila maghiwalay.
Hmm.
Kung gagaling ako, sir.
Mabait si papa niyo ano.
Handa ko naman magpahanda, eh, sabihin niya mahiwalay kami, pero sa para sa akin, hindi kami hiwalay.
Hmm.
Hindi talaga kayo mahiwalay. May mga suwi-suwi kayo. Ilang kaming suwi? Dalawa.
Tsaka, kahit nag-ano siya ng iba, mahal ko pa rin siya.
Hmm, sabi niya nga po kanina, kaya mas pinili niyang dun sa boyfriend kasi araw-araw daw magulo. Eh, paliwanag mo nga ate.
Gigising. Gising ka sa umaga, magulo, masakit sa tenga, away, mura dito, mura doon. Renante! Gano'n, ganon.
Hmm.
O, ganon, ganon, eh.
Mama mo naman lagi naninigaw.
Yeah, kaya mas pinili pa yung
Tumahimik ka dyan, ha? Ganon. Kahit na.
Kaya pala natatakot siya na yun gaya niyan, natatakot sa bunso na makapag-asawa ng maaga kasi nga siya naman ang nangyari araw-araw nga magulo, murahan dun, dito, pahiya dun.
Hmm. Totoo lang talaga, ayoko talaga makapag-asawa ng maaga yung kapatid ko.
Hmm.
Ayokong gumaya sa akin. Kaya gusto ko, sinasabi ko kay mama, bigyan niya ng oras yung bunso niya.
Hmm.
Kasi mahirap na. Ako, tignan mo ako. Si Papa, ay, mukhang hindi ako tinuturing na anak. Na, <laughs> siyempre, kahit sino naman tayo, papahiya ka sa mga tao.
Masyado naman, ah.
Oh, hindi, siyempre mag-aano ka.
Hmm.
Eh di, nahanap ko sa lalaki, yung ano, pagtuturing na anak. Kala mo akong anak niya.
Hmm.
Kasi mas malaki agwat niya sa akin.
Tay, magpagaling kayo dun, ha?
Oo, sir. Bago ako balik dito, galing na galing ako. Kailangan makapagtrabaho na talaga.
Hindi biro tong ano natin, hindi biro tong iwan nyo dito.
Opo.
Ay, talaga ho.
Magpakaano lang kayo dito. Babalikan ko kayo dito.
Siyempre pa, hindi ba pwedeng hindi ka bumalik, andito yung bunso mo. Aba.
Babalik ako dito. Magpagaling ako ng husto. Yung mapakapagtrabaho yung dati kong lakas, kailangan mabalik.
Ito rin yung pakay ko kasi na gustong linawin din. Siyempre, ah, sa mga scholars natin, sa sobrang na-busy si Tatay Ram nyo, hindi, hindi na kita napuntahan, hindi ko na-update yung kung bakit wala ka na sa scholar ngayon. Ikaw ang magpaliwanag, ate. Ano na, um, ilang ano na? May isang taon na?
Isang taon po.
Sige, paliwanag mo sa mga kaTechRam bakit mas pinili mo kasi di ba yung pinag-, pinaglalaban natin yung kinabukasan mo muna para mas ma-, makatulong ka muna sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo, na ayaw na. Ganyan pa lang siya kaTechRam. Kung ano yung si Bunso dati, ganyan yung nakilala namin si Renalyn po nun kaTechRam. Ganyang edad siya nag-asawa nun, tinakas nung buwisit na Alfred.
Mm-hmm.
Nandun. Ganyan lang siya nun. Eh, pinaghiwalay natin ngayon.
Maliit po ako dyan.
Maliit ka pa dyan.
Oo.
O, tignan mo, maliit ka pa dyan. May boyfriend ka na. My God, Diyos ko. Anong nangyayari sa earth? Diyos ko po. Tapos ngayon, hindi pa natiis. Konting panahon na lang. Okay, sige, paliwanag mo. Lalo na kay Tito Bong. Anong gusto mo sabihin kay Tito Bong? Isa si Tito Bong sa mga nagmahal din sa'yo.
Tito Bong, ano, pasensya na po ha. Hindi ko ho natupad yung pangarap niyo sa akin. Eh, alam ko naman ho, nakasama kayo sa pangarap ko. Kaso lang, naghanap ho ng liligay eh.
Hmm.
Ng magtuturing na tatay eh. Kaya ako nakapag-asawa, hindi ko po agad nasabi.
Hmm.
Pasensya na po. Salamat na lang po sa lahat. Mm. Sana yun lang ho. Ingatan niyo na lang lagi sarili niyo. Hmm.
Baka umiiyak yun ngayon.
Ano? Yun ang una kong inisip na napagkatanggal ko sa scholar eh.
Hmm.
Yung kay Tito Bong.
Hmm.
Kasi, biruin niyo tay, binigyan niya ako ng cellphone.
Hmm.
Mm. Tapos, nun, yun pa yung nagpaano sa, sa akin. Nakapasok ako sa scholar.
Hmm.
Yun ang iniisip ko, tay. Siyempre, tas mawawala lang ng bigla. Eh, hindi ko naman ho kasi masisisi. Sa kalusugan ko ho, is hindi matino eh. <laughs>
Hmm.
Mga mama't papa mo magulo din.
Sakit ho sa tenga.
Hindi mo kinaya? Bu
Yung pagka tumugon sa tenga, tutugon din eh.
Hmm.
Sakit. Nakita mo yung nanay tatay mo nag-aaway ng ganyan. Nasa harapan niyo, nagmumurahan.
Hmm.
Kahit sino naman no.
Kaya sabi ko na nga, yun nga, kaya kung ano po yung kalagayan ng mga anak, dahil din sa mga magulang.
Totoo po yun. Madami ako lagi napapanood sa Facebook na ganyan.
Hmm. Pero ito yung concern ko, siyempre yung buhay ng mama mo. Kaya pilit nating mag-aral ka, future muna, ayaw kong maulit yung buhay ng mama't papa mo sa'yo, sa mga kapatid mo. Kaya sana hindi ano 'tong, ah, pag-aasawa mo para hindi matuloy yung ano, sa pero sabi mo kanina mag-a-A L S ka.
Nasikaso ko po isa.
Laban ka, ha, tuloy mo, ha.
Gusto ko pong matupad yung pangarap ko.
Hindi pa naman huli yung ano, pero ano lang, kahit tuloy-tuloy mo lang yung pag-aaral.
Eh, sin sinusuportahan naman po niya ako eh.
Mm.
Lalo na sa pag-aaral ko, sinusuportahan naman po niya ako.
Hmm.
Kasi, nung nag-drop out po ako, galit na galit siya sa akin.
Hmm.
Gusto niya nga ako kasi matupad yung pangarap.
Hmm.
Kaya ngayon, no, pinag-aaral niya ako. Gusto niya ako makapagtapos.
Hmm.
Kaya nung nagpresenta yung kaibigan niya na mag-A L S ako, ayun, ano niya sa akin na mag-A L S na nga lang daw ako.